Motorcycle rider patay matapos mabangga ng isang truck dyan po sa Sibonga, Cebu. Alamin natin ang balita niya mula naman kay Guam Logronio, Super Radyo Cebu. Guam, pasok!
Super Radyo.
Patay ang isang driver ng motorsiklo matapos mabangga ito ng isang Isuzu forward truck pasado alas 5 ng hapon nitong Sabado sa National Highway sa Barangay Sabang sa bayan ng Sibonga, Cebu. Ang biktima ay isang 28 anyos na lalaki, residente ng Barangay Linutod sa bayan ng Argao, habang ang driver ng Isuzu forward truck ay isang 38 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Barangay Bugang, Toboso, Negros Occidental. Batay sa inisyal na investigasyon ng Sibonga Police Station, magkaibang direksyon ang biyahe ng motorsiklo at ang Isuzu forward truck. Ang motorsiklo ay galing ng lungsod ng Cebu at patungo sa bayan ng Argao, habang ang truck ay galing sa Dalaguete at patungo sa Cebu City. Nag-overtake umano ang forward truck at huli nang mapansin ang kasalubong na motorsiklo. Mabilis na dinala sa Difarini Community Hospital ang driver ng motorsiklo. Ngunit makalipas ang ilang oras ay binawian din ito ng buhay matapos magtamo nagbaga sugat sa katawan. Nasa Sibonga Police Station na ngayon ang driver ng forward truck. Mula Super Radyo Cebu, ako si Guama Logronio, nag-uulat para sa Super Radyo DZBB. Dapat totoo.
Ito ang